Hey yo, what's up mga kaburat? Kamusta po kayo? Sana okay ang inyong hapon. Ah, gusto ko sanang mangulit eh. Tara, gala tayo. Mangungulit tayo. Samahan niyo ako ha. Alam niyo mga kaburat, napakainit ng panahon. Kaya kailangan dapat pangitiin natin yung ating mga mga kaibigan. So ngayon, papasyalan natin sila. Dahil pupunta ako sa supermarket, kukulitin na rin natin sila. Samahan natin ng pangulit para naman kahit may init, nakangiti. Update ko kayo mga kaburat pag nandun na ako. Bye! So ayun mga kaburat, nandito na ako sa, sa supermarket. Swerte ng una kong taong makukulit. Sino kaya? Abangan nyo mga kaburat. Ayun mga kaburat, may naispatan na ako. May naispatan na akong isa. Gigisingin natin to. Ayun, kaburat. Tulog siya, tulog. Subukan natin gisingin. Hey, yo, what's up mga kaburat? Sarap ng tulog pre ah.
Meron bang ano dyan, Montero?
Montero? Wala eh. Oh, ano masasabi mo sa aking vlog?
Yung ano mo ah.
Nagpa-vlog ako, kita ka natutulog. Ginising kita para ma-istorbo yung tulog. Ayan mga kaburat, ginising ko. Ini-istorbo natin tulog. Pangako ko sa inyo, mangungulit ako sa ano, sa supermarket. Ayan, may isa na tayo na biktima. Abangan nyo pa mga Kaburat, may isa, ayan, iba pa yung bibiktimahin namin. Baka may gusto kang i-plug, i-plug na ano mo, channel. Baka may gusto kang shout out sa lugar nyo, mapapanood to. <laughs> O sige mga kaburat, balikan ko kayo ulit mamaya pag may mabibiktima ulit tayong isa pa. Hi ma'am.
Ay, kuya.
Kaway ka.
Sino yan?
Kaway ka.
Bakit kakaway pa ako?
Para makita ka.
Sino?
Para makita ka sa vlog ko.
Walang hiya. Na, na, hinihintay ka ni Ma'am Kat.
<laughs> Saan? Yun nga tatanong ko kung nandun ka eh.
Andun. Ayun si Ma'am Kat. Oh, nandun, nandun sa counter.
Saan? Kukunin ko.
Oo.
Bye guys. Update ko kayo mamaya.
Walang hiya. <laughs> Pa-vlog.
Si Ma'am Imelda, ayan ang pinakamayaman dito.
Pa, pa-vlog-vlog ka pa yan.
Ayan.
Eh, mayaman.
Ayan ang pinakamayaman dito. Tandaan niyo yung mukhang yan. <laughs> Bye guys.
Hindi naman ako
Balikan ko kayo. So ayun guys. Uh, pauwi na ulit. Dadalawa na kulit ko. Si Ma'am yata. Baka, ito, hindi pwedeng kulitin si Ma'am kasi baka magalit sa atin yan pag kinulit natin. Baka makurot tayo niyan. So, wala na tayong pwedeng kulitin eh. Puro sila busy eh. Maghahanap na ulit tayo ng ano. Lilipat tayo ng ibang lugar. Kasi ma'am, papay-pay-pay lang yan. Ma'am, kaway ka. <laughs> Hindi halata, hindi halata tumatawa si ma'am kasi nakamas. Bawal magtanggal eh. Uh, madali tayo ng ano, mahuli tayo. So, yun.
Field ang ating ano, pangungulit. Ah, ito na si ma'am. Ito na si ma'am, binigyan, binigyan ako ng ano. Hi ma'am. Okay ka ma'am? Hi. <laughs> Ayan na, ano ibibigay mo man sa akin? Pera ba yan?
Ito po yung ano, billing.
Yeah, billing pala to.
Ayuda.
<laughs> Salamat ma'am. So yun guys, balikan ko kayo. Update ko kayo mamaya. So yun. Ah, uh, pauwi na. Maghahanap pa tayo dito sa baba. Maghahanap pa tayo dito sa baba kung sino pang pwedeng kulitin. Baka sakali meron pa. Samahan niyo lang ako guys. Tingnan natin kung sino pang po pwede. Lagyan natin yung mask at baka <clears throat> makita tayo. Ah, sir. Ah? Ah? So, yun. Dito guys, may nakita, may nakita ako nag-uumpukan dito guys. Baka pwede tayo makisali. Ay! Hi ga!
Hi!
Hi ga!
Hi! Kamusta kayo? Hi! Hi!
Tanggalin mo yung mask mo para ma...
Hi!
Mass reveal daw, mass reveal.
Hi!
Parang ako yata ang nakulit dito. Ako dapat ang mangungulit eh.
Hi! Hi! I'm here in Indonesia. Hi! Hi!
Ay, ayun, ayun guys, nakakuha ako ng katapat.
Kamusta kayo dyan?
Ako pala ang kukulitin.
Hi!
Akala ko ako mangungulit.
Hi! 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 Uy, nandito kami! Bye! Punta kayo dito ah! Balik kayo ah!
Ay,
Bye! Bye!
ay, sige guys, paalam na.
Tanggalin mo yung mask mo para makita ka.
Hi!
Ako pala, ako pala ang makukulit. Hi kasi para makita ka nila.
Hi!
Yan. Ayun, sumingit na naman.
Hi!
<laughs> Guys, paalam na. Ako pala ang makukulit dito. So yun guys, ah, uh, akala ko ako ang mangungulit, pero Ako pala ang makukulit. So, yun. At least, ang ano natin, makapagpasaya ng tao. Pero napasaya naman natin sila kahit mainit ang panahon. So guys, uh, pakisuportahan na lang po ang aking YouTube channel, MangJhunTv. Uh, para naman po ma-monetize ako ng ano, ma-monetize ako ng YouTube. Please lang, please, please, please. Maraming salamat. Sana suportahan niyo yung mga iba ko pang video na i-upload. Marami pa akong gustong gawin kung sakali man ako ay monetize ng YouTube. Marami pa kayong aabangan, mas mas ma, mas nakakatuwa. Basta marami, marami, marami kayong dapat abangan kung sakali man. Maraming salamat sa inyo mga kaburat. Paalam!